Ano ba ang karunungang bayan? Ito ay tinatawag ding kaalamang bayan na binubuo ng mga salawikain, sawikain, kasabihan at bugtong. Unahin natin ang salawikain o proverbs sa salitang Ingles. Ang salawikain ay isang patalinghaga. So, ibig sabihin, may kahulugang nakatago, hindi literal ang pagbibigay ng pagpapakahulugan. Naglalayong itong mangaral at mag-iwan ng mabuting asal. Karaniwang nasusulat ng may sukat at tugma. Kaya naman, masarap pakinggan kapag binibigkas. Halimbawa, ang hindi marunong lumingon sa pinanggalingan, di makararating sa paroroonan. Ano ang kahulugan niyan? Tama, pagtanaw ng utang na loob. Salawikain ba yan? Check natin. Sabi, isang patalinghaga. Mayroon bang kahulugang nakatago? Yes, kasi ito hindi nangangahulugan sa direksyon na pupuntahan natin, kundi ito ay pumapatungkol sa pagtanaw ng utang na loob, sa paglingon sa pinanggalingan, upang makarating sa paroroonan o marating ang minimithi sa buhay. So ito ay isa sa halimbawa ng napakaraming salawikain natin. Mayroon pa. Halimbawa, ang lumakad ng marahan kung matinik man ay mababaw. Ano ang kahulugan nito? Tama, pag-iingat. So sa mga desisyon natin sa buhay, sa mga gagawin natin, kailangan mag-ingat. O isabuhay natin ito, ang lumakad ng marahan kung matinik man ay mababaw. Kumbaga, huwag padalos-dalos. Okay? Iba pang halimbawa, ang bahay mo may bato kung ang nakatiray kwago. Mabuti pa'y isang kubo na ang laman ay tao. Kahulugan? Magaling, pakikipagkapwa. So aanhin mo nga naman ang bahay na bato o aanhin mo ang yaman kung hindi naman napapahalagahan ang taong nakapaligid sa iyo at nakakalimutan ang pakikipagkapwa. Sabi, mabuti pa'y isang kubo na ang laman ay tao, mabuti pa ang payak o simpleng pamumuhay na hindi nakakaligtaang magbigay ng oras sa mga taong mahalaga sa kanila at pinagtitibay ng mabuting pakikitungo sa kanilang kapwa. So yan ay mga halimbawa ng salawikain. May talinghaga, nagbibigay ng aral, at karaniwang nasusulat ng may sukat at tugma. Sumunod, sawikain o idioma o idioms sa Ingles. Ito ay di tuwirang pagbibigay kahulugan. So katulad sa salawikain, may talinghaga at pagpapakita ng kaisipan at ugali ng isang tao.
Iba pang kahulugan, isang paraan ng pagsasalita na hindi gumagamit ng mararahas na salita upang maiwasan ang makasakit ng loob o ng damdamin. Masasabing mga salitang eupemistiko, patayutay, o idiomatiko na ginagamit upang maging maganda ang paraan ng pagpapahayag. Halimbawa, sa halip na sabihing sobrang pagod, sasabihing lantang gulay. O kaya naman, sa halip na sabihing maramdamin, maaaring balat sibuyas at marami pang iba. Sumunod naman na karunungang bayan ay ang kasabihan o pamahiin o saying. Isang makaluma at maikling pariralang nagpapahayag ng idea na pinaniniwalaan bilang gabay sa pang-araw-araw na buhay. Iba pang kahulugan, hindi gumagamit ng mga talinghaga, kaibahan sa salawikain at sawikain. Ibig sabihin, payak ang kahulugan. At ang kilos, ugali at gawi ng isang tao ay masasalamin sa mga kasabihan. Halimbawa, ubos-ubos biyaya, bukas nakatunganga. Ano ang kahulugan nito? Tama, ang pagwawaldas na hindi iniisip ang bukas. So, tingnan nga natin. Ito ba ay kinakitaan ng kilos, ugali at gawi ng isang tao? Oo naman. So, kaya kailangan, lalo na tayo ngayon, panahon ng pandemya, lagi nating iisipin ang bukas. So, huwag tayong magpakaubos-ubos biyaya ng bukas, hindi tayo nakatunganga. Sumunod na halimbawa ng kasabihan o pamahiin o saying. Putak-putak batang duwag, matapang kat nasa pugad. Kahulugan? Tama. Matapang lang dahil nasa sariling baluarte ang bata. So, yan ang kahulugan niyan. Bawal isukat ang damit pangkasal, baka hindi matuloy ang kasal. Yan, isa ring halimbawa ng kasabihan o pamahiin. At marami pang iba. Sumunod, bugtong o riddle. Isang nakalilibang naman ito na pahulaan. So, hulaan natin. Gamit syempre yung mga salitang naglalarawan para mahulaan natin yung isang bagay, pook at pangyayari na binubuo ng isa o dalawang maikling taludtod na may sukat at tugma. Halimbawa, dalawang magkaibigan, unahan ng unahan. Sagot, dalawang paa. Aba, ang galing nyo ah. Sumunod, mataas kung nakaupo, mababa kung nakatayo. Sagot, ang galing talaga. Tama, aso. Sumunod, may kataway walang mukha, walang matay lumuluha. Sagot, kandila. Ayan, tama ang kasagutan. Ayun lamang ang ating pagtalakay sa mga karunungang bayan. Ito ang ating sanggunian. Dito nagtatapos ang ating talakayan sa karunungang bayan. Maraming salamat sa pakikinig. Paalam!